Adyaw, yun nga palang ating subscribers na taga Antipolo ay nagpadala kanina ng mga sumang ibos.
Hindi pa ba yan? Wow.
Ito daw ay one hundred peraso para may pangkape.
Oh, yan po, may bigay daw po.
Para may pang...
God bless po.
Uh, thank you po kay ma'am.
Hmm.
Mo na lang.
Ha. Ayan po. Talaga po naman ang huwa, malalaki po ang kanyang suman. Dalawang plastic po ito. God bless po ulit.
Sino ba gagi? Ay.
Ha?
Sino ba gagi?
At po't nag-umpisa na po kami magkuha ng sisto na dadalhin po sa sementeryo. Pagkatapos pong ilibing, ayan po, ibibig, ipapamigay po sa mga tao. Pinakamerienda po. May tubig po, saka po may sisto, saka po may mga biskwit po.
Mamaya pong alauna ang libing po ni Jojo. At yan po yung ating mga ipapamerienda mamaya sa mga nakipaglibing.
Hindi nagpatid dito.
Ito ba ilalagay natin natin yung sa ano?
Sa estero po na may yelo.
Aha.
Para na may silungan na bato doon.
Ito yelo.
Saka dito na, sa mga kuha na.
Oo, oh, amay.
Hmm, ari lang naman dyan muna ilagay. Akanain yung balik ko dito mga ito.
Ako po mailagay din ah, at maitapon na rin sa basurahan. Pag ano pa di kayo?
Hindi, ari naman. Hindi, ari lang. Yung kahon.
Papatungan, ba, ba ito ko na Pa-plastic na lang ate Kuya. Ah, eh, hindi, hindi, na lang ganun.
Oo.
Ayun.
Nakakalian ng bago.
Ayan, gagaling ano na lang.
So, yun na pagkukunin. Yung mga lamin-lamin sa
Naligo na si Tita Isi.
Ay.
Adyaw.
Hmm.
Mga subscriber na nagpapaabot ulit sa iyo ng tulong, si Ma'am Marites at Sir Conrad, dalawang libo.
God bless po.
Si Ma'am Connie at si Sir Ronald, nagpapaabot sa iyo ng tatlong libo.
God bless po.
Tapos ay si Ma'am Caridad Payomo ay nagpapaabot ng five hundred.
God bless po.
Tapos ay si Tita Leti ay nagpapaabot sa iyo ng twenty thousand.
God bless po, Tita Lete.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
God bless po, Tita Lete.
Tapos ay si Ma'am Erlinda Solueta. Ito ay dalawang beses nang nag-send sa aking comment section. Ay nagpadala uli ng twenty-four point nine nine dollars. Ay ang palitan naman dito sa atin ay fifty-seven. Ayun naman ay kakaltasan pa ng tax sa U S at saka dito sa atin. Ay ito, one thousand.
God bless po.
Tapos ay si Ma'am Karen Martin ay nagpadala ng twenty point nine nine. Yun ay sa comment section ko rin. Tapos ay itong si Sir Ronald Roland Feliciano ay nagpadala ng fourteen point nine nine dollars. Sa comment section ko rin iyon. Ay ano ah, yun naman ay, yun nga, yun ay papasok sa aking account ay sa next month pa ay akin ang ibibigay sa iyo. Ay yun naman pati ay may mga kaltas pa ng tax. Ay nasa, hindi ko maalam kung thirty percent, fifteen to thirty percent, parang mga ganun. Ay bali ano ah, ito. Bali ang total lahat ay twenty-seven thousand nine hundred thirty-five. Uh, yan po ang total.
God bless po ulit sa inyong lahat.
Bali yung kay Ma'am Karen Martin nga pala ay eight hundred thirty-seven, tapos yung kay Sir Roland Feliciano ay five hundred ninety-eight. Yan. Bali twenty-seven thousand nine hundred thirty-seven.
God bless po ulit sa inyong lahat.
And God bless po sa lahat po ng mga nagpapaabot po ng tulong kay Adyaw. Napakalaking tulong po iyon. At bali, okay na. Okay na.
Yan po, tinanggal na po yung isang tent dito po. Saka po dito, tinanggal na din po.
Kaya dyan na, huwag siya dyan sa may kilimila ang palilong para mainitan ko. At yan may mga kukuhain na rin.
Hindi, malinis.
Aba, eh, busing ay ikuan ha.
Na din po itong at isang tent ah.
Tamsi. Tamsi ko no. Dumagitik. Ba't kaya naman niya yung plus kami kanya ito sa Abay, Ito na lang, oo. Oo, sungin kaya. Kung wala na lisa. Hmm, gusto nga wala na kita na lisa.
Eh, kuya putong ba yan? Isa. Gio, namugang pag ganyan. Itapon mo nga yung drilling iyan.
Nakita mo na? Hindi ba?
Tapos si paa mo. Oh, yeah. Talaga itong batang ito, ugag. Ugag talaga ito ah.
Ay, mabigat yan.
Ah.
Mabigat yan, mabigat.
Sabi ka tiyan.
Eh, ah, dyan, big, paalala ng ano pa.
Paalam na paa ni Totoy. Ah. <laughs>
Sabihin mo ko, ano yung
Hindi niyo sa akin sinasabi. Ay, sinabi niya ate ko na hindi niya sa akin sinabi, pero sabi niya,
Napaka.
Okay na ano.
Los ok, iya, los ok.
Pag hindi ka din talaga tatakbo ng hindi oras. <laughs> Hindi ang tatakbuhan.
Hihigit ang paa mo.
O sa tinatakbuhan ay.
Hmm? Ay, baba na mo pa. Para diretso yan, kung pipili. Ang lapit. Hindi, malaki. Ano yun?
Paano na lapit yung likod na rin?
Iniwan kung walang-walang wala nga ina ko, Diyos ko, kaawaan at patawarin ang kaluluwa. Sa Purgatorio, amen. Sagrado, alabado Sagrado Corazon de Jesus, alabado Sagrado Corazon de Maria, alabado Sagrado Corazon de Joseph, alabado Sagrado Corazon de Joaquin, alabado Sagrado Corazon de Ana, bendito y alabado Sacramento de la Altar de Agua Limpia, Inmaculada Concepción de, de la Virgen Madre Nuestra, concebida sin manchón de pecado original, en pleno instante de ciencia natural.
Yan po, nagpapagdasal po tayo kay Jojo.
Amen. Igawad mo na po kay Jesus ang iyong mahal na bendisyon alang-alang sa pag-ibig ng Diyos Ama. Igawad mo na po kay Jesus ang iyong mahal na bendisyon alang-alang sa pag-ibig ng Diyos Anak. Igawad mo na po kay Jesus ang iyong mahal na bendisyon alang-alang sa pag-ibig ng Diyos Espiritu Santo. May tatlong persona sa isang Diyos, puri't pasalamatan magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Yan po tayo pinagkuha ng hipon. Panghapunan po natin, ulam.
Iba naman dito sa atin.
Hmm.
Walang
Pero may gunting, kaunti.
Yung late, batik yun eh, pagka pinapatay namin ni tatay eh. Kaya,
Hindi masarap yung yung ano, ano eh.
Kumuha ka.
Ano?
Na.
Na kitang.
Ma.
Naka, saka nakakakuha ng ganun kitang doon sa Minsan, Marami.
Doon. O, di ba ga? Minsan nga lang yun.
Siya pa, siya pa ang nasa doon, siya pa. Kasi ko, baka ikipinadalhan ng mga nanay ang ginagayon ko ate.
Minsan nga lang yun. Oo, pagka minsan na nakikita ko nga sa mga post na ano eh, mga kitang.
Sige, baka may pinadalhan ka, hani. At sabi ko, bakitang.
Kakain po, kakain po. Sinigang tapos shrimp, tapos adobong manok. Sige po. Ano po? Ano po? Meron po. Seven.
Oh. Sa bus. Oras-oras po yun ay.
Ate kayo.
Ano pa? Ah.
Ang gusto na ba ay kipag-alanganin?
Ano ba nga ba pa oras ng ano mo? Yung wala kang contact doon sa van?
Wala.
Ay, sige po. Eh, di ba pa mga ano? Mga eleven thirty.
Hindi nga pwede na eleven lang eh.